Pati ang mamahaling relo ni Daddy William worth million, regalo ni Kim Chiu last birthday, kinuha rin. Napakatindi, walang sinasanto. Grabe ang pagkalulong sa sugal. Lahat ng mga pwedeng maangkin sa pamilya ay hindi nagdadalawang isip na ubusin ito. Kahit maaari itong ikapahamak. Hindi ka basta-basta mapapatawad kung ganyan na pala kalala ang mga galawan mo, lakam. Instant bilyonaryo ka nga, kaso naubos lang sa sugal. Paano naman ang ginawa ni Kim Chiu para lang maiahon kayo sa kahirapan? Ayon nga sa mga komento, tuloy lang ang buhay, Kimi. Hanggat buhay tayo ay may pag-asa. Pasasaan pat may Panginoon na nakatingin. Hindi natutulog ang Panginoon. Diyos ang nakakakita sa lahat ng kabutihan mo sa mga iyong kapatid at sa mga magulang. Hindi lang sa kanila, sa dinami-rami mong natulungan ng mga nasalanta ng kalamidad, hindi lang iyan, sa mga orphanage o sa mga bahay ampunan, mga kapuspalad, sobra-sobra ang mga naitulong mo. Ako, proud ako sa iyo, maski hindi kita kaano-ano, pero mahal kita dahil sa kabaitan mo, naiiyak kami sa iyo, lalo na sa mga nangyari sa buhay mo. Pero ang dami namin na nagmamahal, kaya laban lang sa buhay, Kimi. Cheer up and pray always to God be the glory. Lagi ka naming ipagdarasal na maging matatag pa sa buhay at makapagtrabaho pa para makatulong sa pamilya. Ilan lang yan sa mga komento.